Nandito na kami guys.
Ah, dyan pala. Sa pinag-anuhan nila Miles.
Nakarating na kami sa aming pupuntahan.
Ay, may bubong talaga dyan. May tindahan nga din dyan.
Tantan. Oh, may nagbibideo pa. Oh, ayan.
Tut, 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 tut.
Mainit guys.
Ay, maganda yun dyan sa may baba niya.
Hmm, maganda yan.
Nag-hike.
May garden dyan eh.
Nag-hiking sila Mais dyan, be. Sila lang.
Oo nga.
Oh,
Yung
Kasama yung mga teacher
yan.
mga, ang dami nilang kagat.
lang.
Tingnan mo naman ito. Nag, nag-i-introduce ng kanyang sasakyan, oh.
Denza. Oo nga.
And then sa bago yan.
Ah, kaya.
Bagong labas. Oh, the best. Parking lang kami guys.
Okay.
Okay.
Alright.
Dito na kami guys. Dito kami magpipiknik sa lugar na to. Pasensya nyo na, ang buhok ko ay umaano kasi masyadong mahangin. Dito na kami sa lugar na to. Dito kami magpipiknik. Pupunta kami dun guys mamaya sa baba dun. Kasi paano, kakain muna kami ha, bago kami dun pumunta. Kasi mainit pa. Tingnan nyo naman ang init. Siya. Ayan guys, so tingnan nyo naman ang init. Kaya mamaya na kami dun pupunta. Tantanan. Ayan, maganda guys dito. Hmm. Ayan guys. Dito tayo sa kabi, sa ano. Kukuha natin ng video yung magandang uh, mini garden dun sa kabila. Dito tayo sa taas. Hindi na ako bababa guys. Kaya ano ko na lang siya dito kasi ang init po. Nakikita nyo naman. Ang ganda ng tirik ng araw. Ayan, nakapayong ang inyong abang lingkod. Ayan. So, ayan guys. Kung makikita nyo ay nayan ang kanilang garden. Dito yan guys sa may The Peak. Sa pinakang taas ng The Peak. Kasi may Mount Austin dun sa baba. Dito naman yung pinakang ano, pinakang taas nila. Ayan. 'Di ba? Ang ganda ng mga bulaklak nila dyan, oh. Ayan, oh. Ayan. Zoom natin konti para makita.
Ayan. So, ayan. Ang ganda guys, promise. Mahilig ako sa nature talaga. Kaya kung mapapansin nyo, ay marami akong mga video na nasa bundok ako or nasa garden ako kasi mahilig po ako sa nature. Sig- hindi ko alam, pero nitong kaedad na ako, hmm, nag-turn forty na ako guys. Mahilig na talaga ako sa nature. Siguro dahil uh, damata na tayo. So ayan guys, makita nyo napakaganda po. Uh, appreciate ko yung mga ganitong green na green talaga, to be honest sa inyong lahat. Ayan. Hindi na ako bumaba guys kasi napakainit. Ayan, dito na lang ako sa taas. Kasi ano na lang natin dito. So, pupunta tayo dun sa kabila guys. Nandun yung mga kasama ko. Ayun, nasa taas sila dun. Ah. Nagpicnic kasi kami guys dun sa taas. Hindi ko na kinuhaan ng video kasi uh, para mabigyan din natin ng privacy ang ating mga kaibigan. Alam niyo na, diba? So, hindi ko na binidyohan yung pagkain namin kanina. Ito na lang view ang ami, ang aking pinicturean. Ay, kinuhaan ng video. Ano ba yun? Mali-mali na tayo. Ayan ah. Ayan guys. Ito sa kabila, rin naman siya. Hiking naman tong kabilang to. Ayan. Ayan. Tantan. Yan naman ang view din sa kabila. Ayan. Napuntahan ko na yung hiking na yan. Na-vlog ko na yan. Yung highways na yan. Ayan. Yan, yung bundok na yan. Yan, yung, yung pinakamataas na yan. Napuntahan ko na yan. Yung sa vlog, sa vlog ko na highways. Ah, hiking. Yan. Nakakatakot lang ngayon mag-hiking guys kasi masyado pong mainit. Marami pong ahas. Kaya sa mga mag-hiking, doble ingat po kayo. Kasi talagang maraming ahas. Yan, din sa kabila. Ayan naman ang makikita nyo. Ayan, mayroon ditong upuan. Sa hapon, pwede kayo dyan umupo. Ayan, kasi ngayon mainit pa talaga. Ayan. May hiking din dito guys. Dun oh. Dun sa side na yun oh. Dun kayo magsisimula. Kaya lang eh. Ayan. Ini, sa kabilang side na yan. O dyan, pwede din kayo mag-hiking dyan oh. Papunta dun sa kabila. Doon pwede din oh. Kaya lang, hindi ako masyadong nag-hiking at the moment kasi sobrang init po. Napakainit po talaga. Grabe, as in, as in. Sobra.
Ayan oh, ayan, pwede rin kayo dyan umupo. Maganda tong place na to guys. Okay yan. So ayan. Ang ganda po ngayong summer kasi green na green po lahat ng mga ano, ng mga halaman, mga puno, yung mga dahon nila. Ayan, dun sa side na yun guys. Pwede din kayo dun mag sightseeing oh. Kasi meron din dun mga upuan oh. Tignan mo, ayun sila lola at lolo. Oh, nag-hiking sila dun sa taas. Ayan. Dini. Mag-hiking. Dun sila galing sa kabila ngayon, papunta naman sila dun sa kabila. Maganda dito guys. Sa mga nandito sa Hong Kong, pwede nyo itong puntahan. Dito lang yan matatagpuan sa may Victoria Peak, sa pinakang taas. So, ayan ang hiking guys. Hindi naman siya totally hiking kasi hindi siya mataas, pero lakad pa rin siya. Ayan, kung gusto nyo mag-hiking, maglakad, ayan. Ayan, oh, tignan nyo sila lolo at lola, oh. Nakatayo, di ba? Ay, nakaupo pala, sorry, sorry. So, dini naman sa may unahan, hindi ko na masyadong tinokos yung ano, cellphone doon sa mag doon sa mag-asawa kasi baka magalit. Kaya kinat ko siya. So, dini naman sa kabilang side, ari naman ang view. O, ayan. Yan. Ayan, kitang-kita dito yung ano, yung pinuntahan naming hiking na yun. Yan, isusum ko ng konti. Yan. Diyan kami galing guys. Diyan, diyan sa tuktok na yan. Last time, sa highways. Yan. Ayan, oh, ang ganda ng dagat, oh. Diba? Dito rin may dagat. O, ayan, oh. Tanan. Yan, puro mga forest naman din sa kabilang side. Tapos, ayan. Hmm, balik na tayo sa kabila. Kasi natapos na natin kuhaan ng video. Diba? Ayan, forest. Forest na sila dito. Ah, hindi naman yung pabalik dun sa ano. Ayan, oh, pwede din kayo dyan mag-upo-upo. Katulad dun dalawang mag, ano, mag-asawa dun na nakaupo. Sa hapon guys, mas maganda dito yung recommended dito yung sa hapon kayo pupunta. Kasi po para mahal, ano na siya, malilim. Tapos, ano, makaupo-upo kayo dun sa ano, oh, sa upuan. Pag ganitong oras kayo pupunta ay hindi nyo mai-enjoy kasi napakainit po. Unless na lang doon kayo magtatambay sa anong yun, oh, yun. Yung may kulay pula at puti na yun.
Yan. Pero pag dini, dini sa side na to, ay hindi pa, hindi pa carry. Sobra po ang init. So, yun lamang guys ang ating video for today. Yan na lang po natin tatapusin ang ating vlog. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood ng aking vlog. God bless everyone. Bye!